Ang mga biktima ay tinamaan ng bala sa katawan at idineklarang patay sa eksena ng insidente. Ayon sa mga residente, narinig nila ang sunod-sunod na putok ng baril sa paligid.
Nangyari ang insidente habang ang mga biktima ay umuuwi mula sa kanilang inupahang bahay.
Isang tao na nakasakay sa motor ang itinuturong salarin sa pangyayari.
Sa mga nakalap na ebidensya, may mga baril at paraphernalia ng droga na natagpuan sa motor ng mga biktima.
Kasalukuyang iniimbestigahan ito ng mga autoridad upang makuha ang buong konteksto.
Isang biktima ang nagtagumpay na matago ang pagkakahawak ng crocodile sa kanya sa pamamagitan ng pagtusok dito ng kutsilyo.
Ipinakita niya ang kanyang tapang at determinasyon sa harap ng panganib.
Sa Isabela, isang SUV ang nahulog mula sa tulay at nagdulot ng pinsala sa sasakyan.
Ayon sa mga ulat, ang driver ay inilarawang posibleng nakatulog habang nagmamaneho, na nagresulta sa aksidente.
Sa Veterans Day, nagbigay ng libreng sakay ang MRT 3 at LRT 2 para sa mga beterano at kanilang mga kasama. Ito ay isang paraan ng pagpapahalaga at pagkilala sa kanilang serbisyo para sa bansa. Inamin ni Madonna na siya ay nasaktan sa mga negatibong komento ni Elton, na nagmula sa isang taong kanyang hinahangaan. Ang kanilang pag-usap ay nagbigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa isa't isa. Nagsimula ang alitan nang hindi nagustuhan ni Elton ang kanta ni Madonna na Die Another Day. Patuloy ang kanilang hidwaan sa mga kritika na lumutang sa mga live performances. Sa kanyang autobiograpiya, inamin ni Elton na dapat siyang humingi ng tawad kay Madonna. Sa kabila ng kanilang mga alitan, nagpakita siya ng suporta sa mga pagganap ni Madonna. Ayon sa ama ng sospek, hindi niya alam na gumagamit ng droga ang kanyang anak. Nagbigay siya ng paliwanag na wala siyang nakitang masamang bisyo sa kanyang anak. Mahalaga ang pagsubok sa droga para sa sospek at patuloy ang imbestigasyon sa kanyang mga aksyon. Wala siyang naitalang problema sa barangay o sa presinto. Dahil sa insidente, pinatatag ang seguridad sa simbahan. Ito ay lalo na mahalaga sa mga panahon ng mataas na bilang ng mga deboto, gaya ng Holy Week. Sa kanyang mensahe, ipinahayag ni Pangulong Marcos na ang kwento ng mga bayani ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga Pilipino. Dapat tayong matuto mula sa kanilang mga sakripisyo at karanasan. Bilang tugon, binanggit ni Pangalawang Pangulo, Sara Duterte ang katapangan ng mga sundalong Pilipino sa labanan ng Bataan. Ang kanilang tapang ay hindi lamang bahagi ng kasaysayan, kundi isang simbolo ng katatagan ng mga Pilipino. Bilang pakikiisa sa pagdiriwang, namahagi si Pangulong Marcos ng mga benepisyo sa mga pamilya ng mga nasawing sundalo, isang paraan upang ipakita ang pasasalamat sa kanilang sakripisyo. Kabilang sa mga benepisyo ay ang pinansyal na tulong, pangangalaga sa kalusugan, at edukasyon para sa mga pamilya ng mga namatay na sundalo. Napakahalaga ng mga ito sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Dahil dito, nagdiin ang Pangulo na hindi dapat mahirapan ang mga pamilya sa pagkuha ng mga benepisyo, lalo na kung sila ay naging biktima habang nagsisilbi sa bayan.
Dagdag pa rito, ipinaliwanag na ang proseso ng pagkuha ng mga dokumento ay pinadali upang mabilis na matanggap ng mga pamilya ang kanilang mga karapatan sa benepisyo. Samantala, ang mga content creators tulad nina SAS Rogando at Loren Badoy ay nahaharap sa mga kaso dahil sa kanilang pagtangging sumagot sa mga imbestigasyon na naglalayong labanan ang pagkalat ng maling impormasyon. Ipinahayag ng Korte Suprema na ang maling impormasyon na kumalat tungkol sa kanilang mga desisyon ay nagdulot ng kalituhan sa publiko, kaya't mahalaga ang pagsunod sa mga legal na proseso upang maiwasan ang mga ganitong insidente.
Samantala, ang Philippine Coast Guard ay tumatanggap ng suporta mula sa Australia upang mapabuti ang kanilang mga operasyon sa dagat. Ang mga bagong drone ay inaasahang makakatulong sa surveillance at iba pang maritime activities. Bukod dito, ang EAA ay humiling sa Sina na payagan ang mga abogadong Pilipino na makipag-ugnayan sa mga Pilipinong nahuli sa akusasyong nag-espionage, na ipinahayag na may mga pag-usap na sa mga abogado para sa kanila. May mga ulat tungkol sa limang Sino na nahuli sa Tawi-Tawi dahil sa tangkang pagtakas sa Pilipinas, na sinasabing kasangkot sa Philippine Offshore Gaming Operators. Sa ibang balita, hindi maghahain ng kaso ang Qatar laban sa 17 mga Pilipinong manggagawa na naaresto dahil sa kanilang pakikilahok sa protesta. Ang kanilang trabaho ay nananatiling secured at maaari silang bumalik sa normal na buhay. Dahil dito, ang gobyerno ng Pilipinas ay nagbigay ng materyal na tulong sa mga Pilipino habang sila ay nasa kulungan upang matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan.
Mahalaga ang tulong na ito, bilang bahagi ng responsibilidad ng gobyerno sa kanilang mga mamamayan, upang tiyakin ang kanilang kapakanan sa kabila ng kanilang sitwasyon. Inaasahan ng DMWTV na ang karanasang ito ay magsisilbing aral sa mga Pilipino, na mahalagang sumunod sa mga regulasyon ng mga bansang kanilang pinagtatrabahuhan.
Kaugnay nito, nais ng gobyerno na palakasin ang kanilang impormasyon at seminar para sa mga EBLI upang maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap na makakatulong sa mga manggagawa na maging pamilyar sa mga lokal na batas. Sa kontekstong ito, mahalaga ang GMRC upang matutunan ng mga bata ang tamang asal mula sa murang edad, isang hakbang para masiguro ang magandang pag-ugali sa kanilang hinaharap. Samantala, ang DepEd ay naglaan ng mataas na prioridad sa implementasyon ng GMRC mula 2025 hanggang 2026, sa layuning ito upang mapabuti ang kalagayan ng mga estudyante sa mga paaralan. Ayon sa mga ulat, ang ganap na pagpapatupad ng GMRC ay target na mangyari sa susunod na taon, na naglalayong itaguyod ang maayos na asal sa mga kabataan. Kasabay nito, ang mga unit ng pamahalaan at mga organisasyon tulad ng Philippine Red Cross ay nag-deploy ng mga water infiltration units upang magbigay ng malinis na tubig sa mga residente, isang mahalagang hakbang para sa mga naapektuhan ng ashfall. Sa kabilang banda, may mga pagpapaayos na ginagawa sa mga kalsada mula sa ashfall gamit ang mga fire trucks ng mga lokal na pamahalaan na nakakatulong sa paglinis ng mga apektadong lugar.
Dagdag pa, ang ESBLE ay humihingi ng tulong mula sa mga residente para sa mga naapektuhan ng pagsabog ng bulkan, kabilang ang pagkolekta ng mga pondo at pagkain para sa mga nangangailangan. Tungkol dito, mayroong mga pagbabago sa mga kategorya ng panganib na maaring bumaba mula sa red patungo sa orange o yellow, depende sa sitwasyon ng seguridad.
Isang mahalagang pahayag ang ibinigay ni Misamis Oriental Governor Peter Unabia ukol sa kaniyang mga komento sa Interfaith Dialogue, na naglalayong mas maunawaan ang mga damdamin ng Muslim community.
Isang panukalang batas ang inihain upang madagdagan ang mga dahilan ng diskwalipikasyon para sa mga kandidato sa halalan, lalo na sa mga gumagamit ng bastos na wika laban sa kababaihan. Kailangan kumonsulta sa mga inhinyero para sa mga estrukturang nangangailangan ng pag-retrofit upang mapabuti ang kanilang tibay laban sa mga lindol, na mahalaga sa ating seguridad. Ayon sa mga pagtaya, maraming mababang gusali sa Metro Manila ang malamang na masira sa isang malakas na lindol kumpara sa mga mataas na gusali, kaya't dapat itong paghandaan. Bilang bahagi ng paghahanda, ang mga pagsasanay sa lindol ay isinasagawa apat na beses sa isang taon, upang turuan ang mga tao kung paano kumilos sa panahon ng isang malakas na lindol. Sa huli, pinapayuhan ang mga turista na makipag-ugnayan sa opisina ng turismo ng bawat munisipalidad upang matiyak na lehitimo ang mga serbisyo. Mahalaga ito upang maiwasan ang mga scam mula sa social media. Ipinahayag ng mga opisyal ng turismo na wala nang naitalang insidente ng panlilinlang sa mga bumibisita sa Masbate, kung saan lahat ng bangka at serbisyo ay rehistrado at sumusunod sa mga regulasyon.